Hello, good morning guys. Good morning sa inyong lahat. Ayun mga guys, dito na naman tayo. Kababalik lang ng kuryente mga guys kasi nagpa-brownout kagabi. Maya maya na tayo magpatay ng ilaw. Good morning Idol Kabalikat Vlog. Mami E Studio, good morning. Tsaka Idol Malunggayon Channel. At saka shout out na rin kay Pinoy Electrical Warrior. Mga idol, good morning sa inyong lahat. Mega mega love shout out mga idol. Yo, good morning guys. Gising na kayo mga idol. Umaga na. four thirty na mga idol. Shout out na rin sa lahat ng mga idol natin dyan, sa lahat ng sumusuporta ng YouTube channel ko. Idol Jory Marcelino, shout out. Kumusta na idol? Tsaka kay Ate Reyna ng Kabundukan, good morning. Laban lang, laban lang tayo.
Shout out kay Idol Sumbi. Idol, good morning. At saka kay Wagat T V, good morning sa inyong lahat. Antok pa. Okay na mga guys, good morning sa inyong lahat. Thank you so much. God bless po. Bye-bye.